Hello! Good afternoon! Kamusta kayong lahat? Welcome back sa ating channel. Samahan nyo kami ng aking buddy. Mamamasyal tayo. Pupuntahan natin yung isang park na maraming mga bulaklak. Parque Cervantes ang pangalan niya. Okay, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, kukuha tayo ngayon ng tren. Ito siya. Ayan yung aking buddy. Let's go! Ayan, dito tayo kukuha ng tren. Five minutes. Parating na yung tren. Sakay tayo dito. Ayan, nandito na tayo. Buddy! Buddy, dito! Ayan, lalabas na tayo. Ang ganda nitong ano, de obrang ito. Tingnan natin. Ay, mga ano pala ito. Mga mukha ng tao. Ang ganda nila, ha? Tingnan natin kung ito ay kahoy. Mari ko ito ay semento. Semento siya. Ang galing, ha? Ito pa, oh. Pwede bang mga mukha? Lalabas tayo doon sa dulong yan. Tapos lalakadin lang natin mga five to ten minutes. Ngayon dito ay alas quarter to six ng hapon. Mataas pa yung sikat ng araw. <laughs> Aray ko na, pagod na ako. Ayan, nandito na tayo sa labas. Ito yung station ng tren. Ayan. Let's go. Wala ka pang nararating, ikaw ay pagod na. Hanggang samahan nyo kami, mamamasyal tayo. Malapit na tayo, nandito na tayo sa ah, Bukal. Yan, malapit na tayo. Ayun yung pupuntahan natin, yung mga hagdan na yan. Nandito na tayo. Tingnan natin kung marami ng bulaklak ang mga namukadkad. Marami din kasi dito dating ano, malalaking mga rose. Tingnan natin.
Ayan, nandito na tayo. Hindi na katulad ng... Ayan, papakita ko sa inyo. Tingnan nyo. Mga ano na siya. Mga bukadkad na. Ayan, o, tingnan nyo. Ang lalaki. Pero in fairness, ang lalaki nila. Dito tayo sa dulo. Ayan, tingnan nyo naman. Yan yung ating view. Ayan, yung paligid natin. Maraming nagpipiknik. Super! Tingnan nyo naman ang cute. Isang ganyan ko. Wow. Hmm, wala siyang amoy. Ayan pa, oh. Hmm. So, tingnan nyo ito. Ang liit pa. Yan yung paligid natin. Everybody. Ayan, ito yung place natin. Ayan. Wow. Ayan yung mga rose. Tingnan nyo. Ang lalaki. Ayan pa. Tingnan nyo naman. Super. Ayan pa, oh. Mm. Napakaganda. Ang sarap pagmasdan. Dati, super dami dito. Yan yung lugar na yan. May mga kahoy na yan. Punong-puno yan dati. Ayan, tingnan nyo naman to. Tingnan nyo. Ang iba kasi wala nang nilagay na mga pangalan. Ito lang yung side na mga maliliit ang bulaklak. Pero napakaganda din yan tingnan dahil nagsama-sama. Tingnan nyo sila. Nagsama-sama sila kaya maganda silang tingnan. La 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 la. Hello! Tingnan nyo yung ating paligid. Ayan. Kita ninyo. Ayan siya. Napaka-presko ng hangin. Super wow! Over and over again. Tingnan nyo ang ganda nito. Oh. Ang ganda niya. O, diba?
Ayan, tignan nyo naman ang ganda niya. Super. Tignan nyo, oh. Dati madami itong bulaklak ang rose na ito. Itong taas. Wala na ngayon. Ayan. Wala akong pwedeng ipakita sa inyo dito kundi mga bulaklak. Karamihan ay rose. Iba't iba ang klase ng rose. Yan. Hindi ko na lang naipakita sa inyo ang karamihang mga pangalan nila. Sinong kasama mo?
Si Claudia.
Si Claudia. <laughs>
Alday.
Yan yung pangalan niya. Ito siya. Wala siyang pangalan. Nabura na dito yung pangalan niya. Tingnan niyo naman anong ganda. Ito yung paligid natin. Lulubog na ang araw. Ayan. Uwi na tayo. Nakapamasyal na, napawisan, na initan. Ayan. Tingnan nyo yung ating likuran. Ayan. Uwi na tayo. At nasikatan tayo ng araw at nakalanghap tayo ng sariwang hangin. Ayan. Ito si Buddy na lagi ng pagod.
Kuma si Bennett.
Ayan. Pagod siya, pagod. Ayan yung likod natin. Ang Parque Cervantes dito sa Barcelona, Spain. Ayan, tingnan nyo. Oh, napakarami dito ng nagtatambay, nagpipiknik, nagpipicture taking. Ayan. Okay po, thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and share. At i-click nyo na din po ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos. Bye! God bless! Adios!